Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang sinabi ni Patrick Beverley kay Damian Lillard matapos siyang mai-trade papunta sa Milwaukee Bucks. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang naibalitang bagong player na hahabol pa sa Los Angeles Lakers. Dahil nga po mga katrops, sobrang namumroblema pa rin ang Milwaukee Bucks sa kanilang depensa ngayong season, ay napilitan nga po ang kanilang front office na kunin na rin sa isang trade si Patrick Beverley mula sa Philadelphia seventy-sixers gamit ang kanilang players campaign at ang kanilang second round pick. At dahil nga po sa ginawang trade na ito ng Milwaukee Bucks, ay magkakasama na nga po sa iisang kupunan ang dating magkalaban at magkaaway noong sina Damian Lillard at Patrick Beverley. Alam naman nga po ninyo mga katrops, na meron na nga po talagang initan ang dalawang ito. Gayong mismong si Beverley nga po ang unang nagbasto sa signature Dame time ni Damian Lillard nang sabihin nga po niya na sira nga po ang relo nito sa naging laro noon ng Los Angeles Lakers at Portland Trail Blazers. Ngunit kahit man nga po meron na silang initan sa isa't isa, ay gusto naman nga po ni Patrick Beverley na maayos ang kanyang relasyon kay Damian Lillard, lalo pat oras na nga na po upang manalo silang dalawa ng kanilang kauna-unahang kampyonato sa kanilang karir sa N B A. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa naibalitang bagong player na hahabol pa sa Los Angeles Lakers. Marami nga po mga katrops na mga fans ng Lakers ang nadismaya sa hindi paggawa ng trade ni Rob Pelinka bago sumapit ang trade deadline. At mas nadagdagan pa nga po ang kanilang pagkadismaya matapos silang matalo sa kanilang game ngayong araw laban sa Denver Nuggets. Pero ayon na rin naman nga po sa naging pahayag ng general manager na si Rob Pelinka sa harap mismo ng media, ginusto naman nga po sana nila na makagawa ng trade. Sadyang sobra nga po silang nahirapan dito since napakalaki nga po ng mga hinihingi sa kanila ng ibang teams na hindi rin naman nga po nila afford ibigay. Pero kahit na ganun mga katrops, ay mismong si Rob Pelinka na rin naman nga po nagkumpirma na kukuha pa sila ng at least ng bagong player sa loob ng buyout market. And since nga po kulang sila ng point guard sa kanilang backcourt, ay isang ball handling guard nga na po ang kanilang kukunin sa mga susunod na araw, katulad na lamang ng kanilang target ngayon na si Spencer Dinwiddie. At kung sakali man nga na po na hindi nila ito makuha, ay maghahanap na lamang nga po sila ng iba pang player na available sa loob ng buyout market.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.